Daming lamok ah. Dabok eh. Heto na mga higala, no? Bubunot na tayo ng damo. Sobrang lago na ng damo dito sa ating pwesto. Sa bundok. Ha? Oh. Ito? Hmm? Inyam siguro. Inyam. Ah, oh. Putol. Sama yung ugat. Ah.
Oh.
Okay sana no kung weekly tayo nakakapunta.
Oo nga, no?
Nakakalinis talaga tayo. Nakabit nyo na yun doon?
Ha?
Nakabit mo na?
Kapit na?
Ganda.
Pahinga ka muna. Ha, mamaya. Relax na.
Mantay guna ni, no?
Mm.
Tundang mo, di man mo.
Kalas malilim kuya.
Ha?
Kalas malilim. Init oh.
Ah, apa to?
Na mamaya pag uwi mo, di ka na makilala ni ate. Mistiso na.
May mga lungag na sa dagaw.
Ako damo. <laughs>
Uh, magpalinis ka, ganin, ganito raman din.
Hmm, sabi sabi ni Joan, papalinis daw. Sabi ko ayoko. Si Tabas, pwede pa bunot talaga.
Oo.
Tabas-tabas lang, lalong titigas yung ano niyan eh.
Tigas yung puno.
Mm. Mag-spread yung ugat niyan eh.
May pagunahan gintani, may guna gintani.
Hmm.
May guna ba?
Yung lamok na to. Oh. Wala nang madaanan eh. <laughs> Nawala yung daan eh.
Puno mata mo. Nahumok pa siguro rin ko ano.
Alright. Nahawa na.
Bilis lang pala. Kulit yung mga lamok. Hilom na na may tugtog.
Hmm.
Nahilom na walay tugtog. Mingaw na.
Hindi nga bigla.
Sinasama ko yung classmate kong teacher eh.
No.
Kasi sabi niya, busy ako sa paperwork. <laughs> Pag may holiday, sasama ko yan dito eh.
Oo, minsan.
Itong pumunta eh. Yung overnight. Ay, maano yung kamay mo? Wala akong glove. Yung mga nag-over the bakod na to ah. <laughs> Ha? Oh, di ba? So, mainit na doon. Dito lang tayo sa bandang malilim. <laughs> Muna tayo sa medyo malilim. Kasing init doon eh. Baka masira yung beauty ko. Na dati nang sira. Madagdagan pa.
Tigas to ah. Agay. Malaking puno. Hindi na bunot. Naputol.
Six and a half hours later.
Ayan mga friends, mga higala, update tayo, no? While kami uwi. Ayan, no? <laughs> What is that? Ready? Ready? We're going home na. So, ito yung nilinis namin kanina. Yan. O, di ba? Sabi, madam mo. Oh, madam mo ba yan? Wala naman ah. Hmm. Kanina lang yun, kala nyo? So, update tayo sa ating mga halaman. O, ayan. Kita na. Pinya, saging. Yan palibot. Dalawa na yung saging natin na yan, oh. Isa lang yung tinanim natin dyan. May isa na isa. Yan, dalawa na sila. Sila dyan, may papaya. Pinya, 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 banana. Yan. Yan, dito, sa kabilang side. Yan. Yan po mga friends. Oh, diba? So, yan yung nalinis namin, no? Ah, binanatan talaga nila. Sabi ko, tama na, ayaw paawat eh. <laughs> Uwi na sana kami. Ay, gusto lang tapusin yung space na yan, oh, di ba? Pero wala lang nalalahanin na. <laughs> Ba't mo pa rin dito? Oo. Sa likod niya. Yan, sabi pa tayo dito. Yes, sa likod. Bulaga! <laughs> Taran! Yan na lang part na yan dyan. Wala pang ano. Uh, next, ano na, next time na napagbalik namin.
Yan, so daming talbos. Yun ako manguha. But next time na lang. Ah, uh, yung ibang saging ko rin na makita, natabunan na ng damo. <laughs> Ay, mga kanila. Alright mga friends. Nagre-ready na kami para uwi na. Vlog. At aha, nakaharvest pa kami ng saging na hindi namin tanim. <laughs> O ayan, latundan. Oh. Magulang na yan. Lat, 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 lat. Oh, di ba nakagulay din kami ng papaya kanina? Pinartner sa minukbang namin native. <laughs> Mukbang. So yun lang mga friends. See you again next time. Babush! So yan na yung gamit namin.